So yo, what's up mga kalapatids? Dito tayo sa bubungan. For today's video, magbibigay tayo ng gamot sa ating alaga kasi nagkaroon sila ng sakit. Pambihirang sakit, yung nakakahawa pa mga kalapatids. Nakakalungkot nga. Siguro yung una nating kalapate, yun ang kinamatay. Eh hindi rin natin napansin mga kalapatids. Eh nakakahawa pala yung mga kalapatids. Ngayon bumili tayo ng gamot doon mga kalapatids, yung sa ano nga, ang sakit nga salmonella, kasi yung dumi nila malabnaw na mag-green green mga kalapatids. Kaya mga kalapatids, medyo nanghinayang ako kasi ina kayo, anak ng Taiwan natin yon, pangalawang clutch mga kalapatids. Eh yung nanay nun ay siguro ang kinamatay kasi hindi ko nga rin nahahawakan, hindi ko napapansin na ganun pala yung dumi. Eh yung duming nakikita ko pala sa asawa niya. Buti nga eh, hindi nahawa tong asawa niya, yung Taiwan natin. Malakas pa. So ayun mga kalapatids, sa ang oras natin ay 7:24 bago tayo bumaba. Andun, bali nagpakawala tayo ng ating mga inakay. Tapos ngayon yung mga breed natin, may sasalpak tayo mga kalapatids. Andito sa taas natin kulungan. Yan, hihintayin natin mag-ano yung mga yan, yung dalawa na yan. Yung sa lubang dalawang dibdib para magpares. Nag-ano pa eh, nagkakapaan pa mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, ito, pakita ko sa inyo mga kalapatids. Yan, isa yan sa alaga natin mga kalapatids. Tapos yung iba dyan, sa pinsan ko na. Bali, tatlo lang yung nasa atin dyan. Yung black chick na yun, yan nasa dulo, yun. Atin yan. Tapos yung checkered white top na yun, itong blue bar atin yan. And the rest, yun sa pagpinsan ko na. Tapos ito yung ano natin, basta natin, hindi natin pwedeng pakawalan to. Kung saan saan pumupunta to eh. Hindi na siya batya sa atin. Ba, uuwi lang pag gutom. Ayan mga kalapatids. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yan, yung dalawa na yan. Sana magkatulong kayong dalawa ha. 2 days, 3 days ha. Pagtsatsagaan ko kayo, magkatuluyan na kayong dalawa. So ayun mga kalapatids, sa baba tayo, pakita ko sa inyo yung breeder natin, sa nagkasakit natin. So ayun, tara mga kalapatids, sa baba tayo.
Tara, ayan. Ito mga kalapatids, kung nakikita niyo ito, wala nakakulong dito. Kasi nga, naubos yung kalapati natin. Nandoon, nasa malaking kulungan. Kaya bakante yan mga kalapatids. Tapos dito, ito walang pares to mga kalapatids. Ayan. Ayan mga kalapatids. Tapos meron din tayo doon. I-try natin kung kaya pisahin yung tatlo. Yan, yung tatlong itlog, nilagyan ko ng isa eh. Ito yung isa, oh, hindi na natin pinano. Baka lalong hindi mamisa. Tapos yun mga kalapatid, sa ito yung T2S na binigay natin, in-apply natin. Hindi muna natin sila papatukain para yung gamot tumalab sa nila. Yan. Yan sila mga kalapatids. Ayan. Sana hindi na sila makahawa sa iba. Kasi ang ano nga daw, tendency nito, ito daw yung sakit na nakakahawa talaga, salmonella mga kalapatids. Ayan mga kalapatids. Sinusuka niya yung gamot. Ngayon magpapainom tayo ng tubig mga kalapatids. Sana uminom ng tubig. Tara, kuha tayo ng tubig mga kalapatids. Ito. Painumin natin sila ng tubig. Pagaling kayo ha. Gagaling pa kayo. So yun mga kalapatids, binigyan natin sila ng tubig.
Eh, bumili tayo nung ano, mga kalapatids. Powder binibigay sa akin. Sabi ko, hindi. Kasi hindi sila sanay uminom ng tubig dyan pag may mga ganyang gamot. Yung ano lang, tablet na lang, mga kalapatids. Bali, bumili tayo ng 6 na piraso. Hanggang 3 araw, mga kalapatids. Sana gumaling na sila. Hindi na natin hayaang mamatayan tayo, mga kalapatids. Nakadalawa na sila sa atin. Ngayon, hindi na natin pwedeng ulitin na mamatayan tayo. Ngayon, mga kalapatids, pag naka-recover sila, gumaling sila sa sakit nila, bali 2 days naman magbibigay ako ng electrolyte para mabilis yung ano ng katawan nila makarecover. So ayun, mga kalapatids, tatapusin ko na itong video na to. Maraming salamat. Share, comment, like. Diligtad ko na mga idol. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Yun, salamat mga kalapatid sa ang pagbabalik ni Roger Idos.